Alright, so ayun, good morning guys. Ngayon ay January na. So, nung December, ang dami ditong mga uh, katutubong mangyan. At syempre, ito yung kanilang mga bahay na ginawa dito. So, ayan, ang gagaling nilang gumawa ng uh, mga bahay dito, mga mangyan. Ayan. Ngayon, uh, January, kung kaya uh, wala na tayong nakikita ng uh, ni isang katutubong mangyan dito sa bahaging ito guys. Ito ang uh, nagsilbi nilang uh, tigilan dito sa may uh, Barangay Lalud. Ayan guys, so kita-kita nyo, ang gagaling na kanilang mga ano, ang gagaling nila gumawa ng mga barong-barong. Oh. Ayan, mga siguro ilang pamilya ito. Uh, ilang pamilya ito na tumira dito pansamantala noong uh, December twenty twenty-four. So noong December twenty twenty-four, ang daming mga mangyan dito sa Calapan. Kung kaya uh, naisipan nila gumawa ng kanilang mga shelter. Yun nga lang ang masaklap lang dito, pag alis nila, iniwanan na lang itong mga bahay na ito, uh, kanilang mga uh, pansamantalang tinutuluyan. Alright, ito pa guys, ang ganda oh. Ayan, may silong, may taas. Ganyan ang mga bahay nila ng mga mangyan. Siguro kahit doon sa kabundukan, mga ganito rin siguro ang mga bahay nila. So ayun guys, uh, good morning, good morning, good morning. Uh, Dece- sa December twenty-five, twenty twenty-five na naman, uh, muli na naman silang uh, bababa dito sa lungsod ng Calapan upang uh, manghingi, mamalimos, mamasko sa mga sa mga kababayan nating Calapeño. Ayan guys, yung mga bahay nila. Uh, pero at least uh, nakagawa sila ng kanilang pansamantalang tuluyan noong December. Kaya guys, ang, ang gagaling nilang gumawa ng bahay, lalo na ito. Simpleng simple lang oh. Alright, simple simple lang yan guys. Oh, tali, walang pako yan guys, ha? Walang pako yan, tali-tali lang oh. Ayan oh, tinali-tali lang nila yan oh. Pero ang tibay, oh. Matibay. Ang galing nila, oh, tali lang ang ginagamit nila, mga tali yata ito ng sako. Ayan guys, oh, tali lang ng sako yan oh. Oh, may hagdanan pa. See? Alright, silipin natin yung loob. Ayun. Ayan, pinakapintuan nila dito ay kurtina. So ayun, ito yung loob nila, may naiwan pang mga unan. Ayan. Siguro itong ganitong bahay guys, ito yung sa pinakang pinuno nila. Pinakang uh, pinuno o pinakang leader ng mga mangyan. Mas maganda kaya kumpara dito sa mga nasa baba na nasa lupa lang. Ayan oh. Alright, so hanggang dito na lang guys. Good morning, good morning, good morning. Okay, please follow and share and subscribe.